Oh, mag-school project. De, school project to.
Ay, project mo.
Ang tagal kasi matapos yung school project.
Anong school project yan? Di na natapos.
Everyday kasi mayroong school project sa school. Alam mo na yung prof namin, bading.
Bakit puro ako?
Yung prof namin, bading.
Eh, ikaw yung bading eh.
Hindi, may bading pa sa akin na prof namin. Kailangan niya ng pogi.
Eh, ikaw na yung mukhang prof eh.
<laughs> Ayop ka. Be, galingan mo, bebe.
Tangina mo!
Bobo.
Punta na kami ng Mix U.
Ha?
Punta na kami ng Mix U. Mix U. Ice cream man.
Be, galingan mo, be. Baby, galingan mo. School project to. Nagaganito talaga school project. Be, school project to. School project to, gago. Gago, bastos. Kinilig ka, be.
Totohanin mo daw.
Gusto mo, totohanin ko to. Yung love life ko to dito. Gawin ko love life to.
Ako po. Ayoko na.
Be.
Ganda, bili tayo, be.
Ano? Saan? School project ka muna.
School project.
School project!
Ayun, pakita mo lahat yan, oh.
School project.
Mga nagsuschool project.
Asan na yung gwapo dyan? Yung matangkad? Asan na yun? Gwapo nito. Floyd, asan na yung gwapo? Yung matangkad? Wala na? Wala na eh.